O ganito na lang. Ito ganito na lang. O sa sabi ko, assuming na totoo, totoo talaga yung naririnig ninyo. Bakit ko ginawa yan? Para sa sarili ko? Para sa pamilya ko? Para sa inyo at ang inyong mga anak sa aking bayan. Kaya ako man, ang hingin ko na lang sa inyo, total, kung ganito man talaga ang swerte ko sa buhay, okay lang, tatanggapin ko yan. Eh, wala tayong magawa eh. Eh, hulihin tayo kung ikulong tayo. Kaya lang, ah, in the meantime, mag-contribute kayo, baski five dollars, ten dollars, para paglabas ko sa presuhan, pagawaan ninyo akong monumento ka, katabi ni Rizal. Si Rizal may hawak na libro eh. Akin, kaya bakit? Tum- tumahimik ba ang bayan natin kung Pilipinos, oh, so, hold up dito, hold up. Wala, wala nang ginawa ko ini. Tayong mga ayaw ng gulo, napipilitan tayo to confront evil because nandyan sa harap natin. Sino ba naman gustong pumatay? Putang inang yan. Bakit ako mag... Why would I waste my time? Sabi nila, pumapatay yan si Duterte, lumalabas ng gabi, ganon. And so, sino ba naman gusto maging security guard? Na ang kinuha ko law.
So, but, siguro sa trabaho, saka sa, alam mo, sa gabi, diyan rin lumalabas yung mga masasamang tao. At diyan rin lumalabas yung nakakatakot na magandang babae sa buong bayan. Sino man nakita ninyo maganda sa araw? Eh? Sige daw? Uh, si, you know, sa araw. Yung nagtatrabaho, pati ng, ng basket, na mamalengke. Pero pagkagabi, makita mo, lumalabas. Mga anghel, gising na. Ang mga demonyong putang ina, tulog na. Hindi, ano na lang tayo, seriously now. No, our country is not yet that uh, well off. I'm very sorry na nakikita tayo dito at kayong naka, napunta dito sa loob kasi sa labas, mga Pilipino rin naghihintay doon. So, sino may-ari itong mahinang, mahinang klase? Siguro ano, uh, contribute, contribute lang tayo. Gawa natin third floor uh, for exclusive use. Para every Saturday makita-kita tayo. Uh, ano na eh. Maraming mag-uwi dyan, buntis na. <laughs> Kaya yung mga dalaga. Uh, mahirap, mahirap kaya walang ano. Uh, hindi, eh, hindi ako mag-survive ng buhay na walang uh, di, dito pa. Nandiyan ba asawa ko? Uh, Well, you know, ganito yan. Uh, we were not really ordered, but maybe it was uh, a form of a an order. But ang dumating sa at- atin ay request from the Hong Kong authorities that we avoid talking about politics. Ako wala naman akong planong, no plans about to talk about politics. Uh, It's too early. I will talk about it sa Pilipinas. Doon na lang kayo makinig. I'm not trying to na kayo, uh, you vote for I leave it up to you to decide for your own kung ano talaga ang mabuti para sa bayan. Pero kung ano kayo, if you have to listen to some advice, maybe you can consider the advice ng former president. An advice that is only good for the country. I am not talking about any candidate, but the interest of uh, the Philippines. So, but meron akong mga kaibigan na nandito. Uh, grupo kami dumating. I happen to promise my... Sa, sa ano nga yung... Wala, wala, wala pang asawa ko.